Yun oh. What? Pasok na tayo mga kadiskarte. Shout out. Ayun, shout out mga kadiskarte. Share ko lang sa inyo tong ano, tong ating Burgman kasi namalya to eh. 1 year na rin kasi to mahigit sa akin eh. Eh sabi nila kailangan na daw ng ano, FI cleaning or something like that. Tapos may nagtip sa akin, si Buddy Jim. Anong araw? Ano ba to? Subukan kong salina ng ano, ng BLAZE para gumanda ang takbo. Kaya ayun, sinalina natin ng ano, ng BLAZE. Tapos ayun nga, pakita ko sa inyo. O, di ba? Hindi na siya nag-o-off. Hindi na siya nag-ano, hindi na siya namamatay. Dati kasi pag nabitawan yung throttle, pag binitawan, halimbawa, ayan, ginilagay sa ganyan, namatay siya. O di palyado, ibig sabihin nun. Eh ngayon, ayan na oh. Ang ganda na ng minor niya. Sinalinan ko ng Petron BLAZE. Kinarga namin ng Petron BLAZE. Kinargahan ko ng 100. Tapos sabi niya, sabi ni Buddy, parang haluin ko lang ng yung ano, kasi ang karga talaga nito unleaded, yung regular. Eh pag bumalik na daw sa normal ang takbo, yung balik ko na lang sa regular ulit. Parang hahaluin yung BLAZE tsaka yung regular. Ayun, share ko lang sa inyo mga kadiskarte. Petron BLAZE. Ayun oh. Di nakatipid ako sa ano, sa FI cleaning. Sana nga magdire-diretso na yung magandang takbo niya. Eh libo rin daw yung ano eh, yung FI cleaning. Ayun, shout out. Baka makatulong lang. <laughs> Thank you nga pala Buddy Jim sa tip mo. Shout out.